Good day, Idolens! Dahil mahaba-haba nga yung naging biyahe namin, naghanap ako ng pwede naming matigilan na presko at may puno, pwedeng pwestuhan para makapagpahinga.
Yeah,
At heto nga, kinuha ko na yung kinakaayaw-ayawan kong kapote. Kapote na parang palda. Ewan, ano bang tawag dito? Pero alam niyo, Idolens, isa ito sa mga gustong gusto ni Safira. Yung uupuan o hihigaan. Kaya nagsimula na siyang maglakad papunta sa nilatag kong kapote.
Hi, vlog.
Dahil nga gusto niyang uminom ng gatas, heto tinimplahan ko na siya. Nagpatulong nga pala ako sa kanya kahit kaya ko namang mag-isa. Gusto ko lang na kahit sa maliliit na bagay, makikita kong susunod siya o may partisipasyon. Heto pala isang kinatutuwaan ko, Idolens. Alam niyo bang si Safira, bukod sa madali siya makaunawa, eh napakalambing na bata nito. Samahan niyo kaming magpahinga. Sana tapusin niyo ang panonood, mag-like at mag-share para mas masaya kami.
Wait up. Yeah. Oh. Yeah. Ay. <laughs> Ganito kami ni Safira pa nagbabiyahe. Enjoy the ride. Beng-beng naman tayo. Pampagising, pampagana ng biyahe. <laughs> Natunaw, no? <laughs> Paborito namin sa biyahe, beng-beng.
Bang bang, baka naman.
Mm. Nandito kami sa bundok. Tumigil kami para dumede siya. Mm. Dahil nga nakatulog na si Safira kanina sa biyahe, medyo mahirap na para sa akin kapag nakatulog na siya. Kaya ginawa ko, doble ang bag niya. Meron siyang bag para sa pangyakap sa akin at meron bag na yung pinaka-safety bag niya. Medyo malayo na yung biyahe namin kanina at nag-decide na akong tumigil para dumede siya dahil oras na nga niyang dumede. Ito yung kagandahan kapag maaraw lang yung biyahe. Kasi pag maaraw lang yung biyahe, all goods lang. Sana maya hindi umulan pabalik ng Baler. Kasi mamaya din alas kwatro mga idolens, diretso din kaming ano, Baler ulit. So balikan lang talaga. <laughs> Dito muna kami ngayon magpahiga-higa na Safira. Hello doon ba, Patu? Look here, there's a butterfly, ano? Flying butterfly. Sarap matulog. <laughs> Pinagtitinginan kami dito. <laughs> Napapangiti sa amin eh. <laughs> Yeah. Ang sarap ng hangin dito. You like Papa sing? Na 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 na. Hmm? <laughs> You don't like Papa's voice? <laughs> Ah, you don't like Papa's voice?
I like flower
Ah, you like Papa's voice. Okay, sing Papa again.
Papa, sing, sing with me, I sleep.
Yes. Ah, sing with you. Then sleep, sleep, baby Fira.
Yeah.
What do you like to sing, Papa?
I'm sing give thanks.
Give thanks. Because it's given Jesus Christ, <laughs> His Son. Mwah!
Muli, maraming salamat sa panonood mga Idolens. Sana mas tangkilikin nyo mga tulad namin na maliliit pa lamang at nagsisimulang content creator dito sa lugar ng Aurora. Hanggang sa muli mga Idolens!
D I O N D D I See down there. Uh, uh, Papa take a picture again.
Again.
Oh, oh. There's another.
Pack up na tayo kasi tapos na siyang dumede. Diretso na tayo sa Dinalungan. Are you ready?
Yeah.
Let's go again to Dinalungan.
Two.
Ha? <laughs> Uh-huh.
Let's go!
There's a leaf.
There's, there's a this big, big leaf.
Yeah, it came from the tree. Like, oh, like that. Oh, you know. Did you see that, that big tree?
Yeah, look, it's a, it's a dinosaur. Look on a tree.
<laughs> There's a dinosaur.
Yeah.
<laughs> Where's the dinosaur?
They're on a tree. I see it.
<laughs>
Whoa, like that.
Like that.
Yes, look.
Hmm. Hop, hop, hop.
<laughs> Woo, wow.
Wee, wow. Are you sleeping pa or no?
Oh, no.
Okay, I will put it back this bag, okay? At the box, okay?